Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong lolo, lola, tito at tita. Ako po si Dr. Antonio Reyes, ang inyong kaibigan at gabay sa kalusugan. Nais niyo bang malaman kung ang sikreto sa isang mahabang buhay ay kasing simple lamang ng pagkain ng tamang prutas araw-araw? Naranasan niyo na ba na kahit kumakain kayo ng marami, parang hindi sapat para manatiling malakas ang katawan? At paano kung sabihin ko sa inyo na may 5 prutas na kayang magpanatiling matalas ang inyong isipan, malakas ang inyong puso, at masigla ang inyong katawan kahit umabot kayo ng 60 taon pataas? Mga kaibigan, hindi kailanman huli ang lahat upang mag-alaga ng sarili. Ang kalusugan ay biyaya at tayo mismo ang may hawak ng susi para mapahaba ito. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 5 prutas na milagroso para sa mga senior, mga simpleng kasama sa ating hapag araw-araw, ngunit may kapangyarihang magbigay ng lakas at sigla. Kaya naman, hinihiling ko po ng taus-puso, mag-subscribe na po kayo sa ating channel, Buhay Malusog Senior PH, para patuloy tayong magsama-sama sa paglalakbay tungo sa mas masaya, mas malakas, at mas mahabang buhay. Mga mahal kong kasama sa buhay, alam nating lahat na ang pagkain ay hindi lamang para mapawi ang gutom. Ito ay gamot, lakas, at sikreto sa mas mahabang buhay. Ang bawat kagat ng prutas ay may dalang biyaya, bitamina para sa ating buto, hibla para sa ating tiyan, at mga antioxidant na parang pananggalang laban sa sakit. Ngunit narito ang katotohanang hindi alam ng marami. May mga partikular na prutas na may taglay na kakaibang kapangyarihan. Sila ay hindi lang basta masarap, kundi tunay na sandata laban sa pagtanda. Kaya nilang pabagalin ang pagkasira ng ating mga selula, protektahan ang puso, at panatilihing malinaw ang ating isipan kahit sa edad na 70, 80 o 90. Isipin niyo po, hindi kailangang magastos, hindi kailangang komplikado. Ang sagot ay nasa ating pamilihan, nakahain sa simpleng mesa ng bawat Pilipino. At sa video na ito, unti-unti nating ilalahad ang 5 prutas na makatutulong upang manatiling malusog, masigla, at masaya.
At huwag niyo pong palalagpasin ang huling prutas sapagkat napatunayan ng siyensya na ito'y may kaugnayan sa mas mahabang buhay. Isang lihim na hindi ninyo gugustuhing makaligtaan. Ang makama, unang bilang, blueberries, para sa utak at memorya. Mga mahal kong kasama, narinig nyo na ba ang tinatawag na brain berries? Oo, ito po ang blueberries, maliit, kulay asul, ngunit puno ng pambihirang kapangyarihan para sa ating isipan. Ang sikreto nila ay nasa sangkap na tinatawag na anthocyanins, isang uri ng antioxidant na tumutulong labanan ang pamamaga sa utak, pinapabuti ang komunikasyon ng mga brain cells, at nagpapabagal sa mga sakit na may kaugnayan sa memorya tulad ng Alzheimer's at dementia. Habang tayo po ay tumatanda, isa sa pinakamalaking pangamba ay ang unti-unting paghina ng alaala, nakakalimot ng pangalan, naiwan ang mga gamit, o hindi maalala ang isang mahalagang appointment. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagkain ng blueberries ay makatutulong pabagalin ang prosesong ito. Mas malinaw ang pag-iisip, mas matalas ang memorya, at mas buo ang kumpiyansa sa sarili. Isang halimbawa, si Mang Lito, 72 taong gulang. Dati, palagi niyang nakakaligtaan kung saan niya naiwan ang susi at maging mga pangalan ng kaibigan niya ay madalas malimutan. Dahil dito, hinikayat siya ng anak na subukan ang simpleng pagbabago. Dagdagan ng blueberries ang kanyang almusal. Pagkaraan ng ilang buwan, napansin ni Mang Lito na nabumuti ang kanyang focus, mas maliwanag ang kanyang alaala at maging ang kanyang kalooban ay naging mas payapa. Ngunit hindi lang po sa utak ang benepisyo ng blueberries. Nakakatulong din ito sa puso, sa pagkontrol ng blood sugar at maging sa panunaw. Madali rin itong isama sa ating pagkain araw-araw. Ihalo sa oatmeal tuwing umaga, gawing smoothie sa tanghali, o kainin lang bilang merienda sa hapon. Mga mahal kong lolo at lola, ang ating utak ay kayamanang hindi mapapalitan. Kung nais po nating manatiling masigla at malinaw ang isipan hanggang sa huling yugto ng ating buhay, ang blueberries ay isa sa pinakamagandang kasama sa ating hapag. Ang sikreto ay simple. Gawin itong bahagi ng ating araw-araw at ang gantimpala ay isang mas maliwanag at mas masayang kinabukasan. Duo, ta, ikalawang bilang, abokado, para sa puso at sirkulasyon.
Mga mahal kong lolo at lola, isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating katawan ay ang puso. Ito ang makina ng ating buhay at habang tayo'y tumatanda, mas kailangan itong alagaan. Narito ang isang prutas na abot kamay, masustansya, at tunay na kaibigan ng ating puso, ang abokado. Bakit ito espesyal? Ang abokado ay mayaman sa healthy fats o monounsaturated fats na tumutulong pababain ang masamang kolesterol, LDL, habang pinapataas naman ang mabuting kolesterol, HDL. Dagdag pa rito, ito'y puno ng potassium, isang mineral na nakatutulong balansehin ang sodium sa ating katawan upang mapanatiling normal ang presyon ng dugo. Kapag maayos ang sirkulasyon, mas malakas ang puso, mas masigla ang katawan, at mas ligtas tayo laban sa atake sa puso o stroke. Ngunit hindi lamang puso ang natutulungan ng abokado. Nakakatulong din ito sa ating mga kasukasuan, pinapaganda ang balat, at sumusuporta pa sa kalusugan ng mata. Isang prutas. Napakaraming benepisyo. Hayaan ninyong ibahagi ko ang kwento ni Mang Kiko, 68 taong gulang. Matagal na siyang may problema sa alta presyon. Kahit uminom ng gamot, palaging mataas ang kanyang blood pressure. Kaya sinubukan niyang sundin ang payo ng kanyang doktor at pinalitan ang mga processed snacks ng isang simpleng avocado toast tuwing umaga. Pagkalipas ng ilang buwan, bumuti ang kanyang presyon, tumaas ang kanyang enerhiya, at muli siyang nakaramdam ng gaan ng katawan. Ang simpleng pagbabagong iyon ay nagdala ng malaking ginhawa sa kanyang buhay. At ang pinakamaganda sa lahat, napakadaling isama ng abokado sa ating pagkain. Maaaring gawing salad, smoothie, o ipalaman lang sa tinapay. Mga simpleng paraan, ngunit malaki ang naidudulot na benepisyo. Mga kaibigan, tandaan natin, ang malakas na puso ang pundasyon ng mahabang buhay. At ang abokado, isa sa pinakamabisang regalo ng kalikasan, ay handang tumulong upang manatiling malakas ang tibok ng ating puso hanggang sa ating mga ginintuang taon. Limong Kamkurs ikatlong bilang, Granada laban sa pagtanda. Mga mahal kong lolo at lola, isa sa mga pinakamatagal ng simbolo ng buhay at kasiglahan ay ang granada o pomegranate. Ang matingkad na pulang prutas na ito ay hindi lamang maganda sa paningin, kundi puno rin ng makapangyarihang sangkap na tinatawag na polyphenols. Ang mga ito ay tumutulong na pabutiin ang daloy ng dugo, bawasan ang pamamaga, at protektahan ang ating mga selula laban sa pinsala na dulot ng pagtanda.
Para sa ating puso, napakahalaga ng granada. Pinaparelax nito ang mga ugat ng dugo upang mas madali ang sirkulasyon na nagreresulta sa mas maayos na presyon ng dugo at mas mababang panganib ng atake sa puso o stroke. Bukod pa rito, mataas din ang nilalaman nito sa vitamin C na tumutulong palakasin ang ating immune system laban sa trangkaso, sipon, at iba pang karaniwang karamdaman. Isang magandang halimbawa, si Aling Dory, 70 taong gulang. Matagal na siyang nakakaranas ng pananakit ng kasukasuan at mabilis na pagkapagod. Nang simulan niyang uminom ng sariwang juice ng granada tuwing umaga, unti-unti niyang napansin ang pagbabago. Lumiit ang pananakit sa tuhod, gumaan ang pakiramdam, at tumaas ang kanyang antas ng enerhiya. Ang tila simpleng prutas ay naging daan upang bumalik ang sigla sa kanyang buhay. At ang pinakamaganda, madaling isama ang granada sa ating dieta. Maaari itong kainin ng direkta ang mga buto, ihalo sa yogurt o gawing juice, siguraduhin lamang na walang dagdag na asukal. Mga mahal kong kasama, tandaan natin, ang granada ay hindi lamang prutas, ito ay biyaya ng kalikasan na tumutulong sa atin na manatiling masigla, malakas, at mas bata ang pakiramdam sa kabila ng edad. RBC, Lana Nakisangko, ikaapat na bilang. Papaya. Para sa panunaw at immunity. Mga minamahal kong lolo at lola, marahil pamilyar na pamilyar na sa inyo ang papaya. Isang simpleng prutas na madalas nating makita sa ating bakuran o palengke. Ngunit alam ba ninyo na ang papaya ay isa sa pinakamabisang kakampi ng ating tiyan at ng ating resistensya? Taglay nito ang natural na enzyme na tinatawag na papain, na tumutulong tunawin ang pagkain upang mas madali itong matunaw at maabsorb ng katawan. Kasama ng vitamin C at folate, nagiging mas mahusay ang ating panunaw, nababawasan ang bloating o kabag, at nalalabanan ang constipation na karaniwang suliranin ng mga nakatatanda. Isang magandang halimbawa si Tia Marga, sa 60 taong gulang. Matagal na siyang hirap sa pagtunaw at laging mabigat ang pakiramdam pagkatapos kumain. Simula nang gawin niyang ugali ang pagkain ng isang mangkok ng papaya tuwing tanghalian, napansin niyang mas gaan ang tiyan, mas regular ang pagdumi, at higit sa lahat, tumaas ang kanyang antas ng enerhiya araw-araw. At napakadali nitong isama sa ating dieta. Maaari itong kainin ng sariwa, gawing bahagi ng fruit salad, o ihalo sa smoothies.
Mga mahal kong kasama, tandaan natin, ang malusog na tiyan at matibay na resistensya ay dalawang haligi ng mahabang buhay. At sa bawat kagat ng papaya, tayo ay mas lumalapit sa mas magaan, mas masigla, at mas masayang pamumuhay. Ikalimang bilang, mansanas, bawas pamamaga at matatag na blood sugar. Mga minamahal kong lolo at lola, tiyak narinig na ninyo ang kasabihang Ingles na "An apple a day keeps the doctor away." At hindi lang po ito basta kasabihan, kundi may katotohanan na sinusuportahan ng agham. Ang mansanas ay mayaman sa pectin, isang uri ng soluble fiber na tumutulong pabagalin ang pagsipsip ng asukal sa katawan. Dahil dito, hindi biglang tumataas ang blood sugar at mas nananatiling matatag ang ating enerhiya. Para sa mga nakatatanda na may pangamba sa diabetes o mataas na blood sugar, napakahalaga ng tulong na ito. Bukod pa rito, ang mansanas ay puno ng polyphenols, mga natural na sangkap na nakatutulong magpababa ng presyon ng dugo, magpabuti ng sirkulasyon at magbawas ng oxidative stress. Sa madaling salita, tumutulong ito sa ating puso, utak, at buong katawan upang manatiling masigla at malusog. Isang magandang halimbawa si Lolo Enrique, 74 taong gulang. Matagal na siyang nakikipagbuno sa pananakit ng kasukasuan at hirap sa panunaw. Simula nang gawin niyang ugali ang pagkain ng isang mansanas araw-araw, napansin niyang bumaba ang pamamaga sa kanyang katawan, bumuti ang kanyang panunaw at tumaas ang kanyang enerhiya. Ang simpleng prutas ay nagbigay ng malaking ginhawa sa kanyang araw-araw na buhay. At napakadali nitong kainin, maaaring kagatin ng direkta, hiwain at ipares sa peanut butter o ihalo sa salad. Mga kaibigan, tandaan po natin, ang mansanas ay hindi lamang prutas. Ito ay isang simpleng paraan upang panatilihing malakas ang katawan at malinaw ang isipan kahit sa ating ginintuang taon. Mga minamahal kong lolo at lola, natapos na po nating tuklasin ang 5 prutas na kayang magbigay ng lakas, kalusugan, at mas mahabang buhay. Ang blueberries para sa utak, avocado para sa puso, granada laban sa pagtanda, papaya para sa panunaw at immunity, at mansanas na nagpapababa ng pamamaga at nagpapatatag ng blood sugar. Ngunit narito ang pinakamahalagang aral. Wala pong iisang prutas na mahiwagang gamot.
Ang tunay na sikreto ay nasa ating araw-araw na gawi. Ang maliliit at simpleng pagpili, pagpalit ng processed snacks sa sariwang prutas, pagdagdag ng isang serving ng blueberries o papaya sa almusal, ay may kakayahang magdala ng malaking pagbabago sa ating buhay kapag ginawa ng tuloy-tuloy. Mga kaibigan, hindi kailanman huli ang lahat upang alagaan ang sarili. Kung nais nating manatiling malakas, malinaw ang isipan at masiyahan sa bawat araw kasama ang ating pamilya, simulan po natin ngayon. Muli, ako po si Dr. Antonio Reyes at inaanyayahan ko kayong mag-subscribe sa ating channel Buhay Malusog Senior PH. Sama-sama tayong maglalakbay tungo sa isang mas masigla, mas maligaya, at mas mahabang buhay. Mga mahal kong kasama, kung nakatulong sa inyo ang video na ito, mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba at ilagay ang numero ng prutas na pinakanagustuhan ninyo. Gusto naming marinig ang inyong karanasan at opinyon. Huwag pong kalimutan na i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior PH at i-share sa inyong pamilya at mga kaibigan upang sila man ay makinabang. Maraming salamat po sa inyong oras at pagtitiwala. Hanggang sa muli, mga lolo at lola, abangan ninyo ang susunod nating episode na puno ng kaalaman at inspirasyon para sa inyong kalusugan.